Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagsisimula, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, binabati din po natin maging ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Naway lagi po namin kayong makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong tinatalakay dito sa ating programa. At sana tulad po ng lagi kong sinasabi, sa inyo po nga hindi pag-skip ng ads, kayo po'y makakatulong dito sa ating programa nang tayo po ay makapagpatuloy sa ating uh, pakikipaglaban-laban po sa mga politikong korap na walang ibang iniisip kundi ang kanilang mga sarili lamang, mga bulsa. Palakpakan ang mga mandurugas. At siyempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati din po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. At oo nga pala, no, pasensya na po kayo kung matagal ho ko magsimula dahil po lagi po natin pinasasalamatan ang lahat ho ng mga taong nagpapahalaga sa ating pong channel na ito. Pinasasalamatan po natin ng buong puso ang lahat ng mga Pilipino o makapilipino o makabansa na sumusubaybay ho sa programang ito na kung saan nakakasama natin sa pakikipagdigma laban ho sa mga politikong mapagpanggap o mga politikong maka-China. Lalong-lalo na po yung mga buhaya dyan na mga alagad ho ni Sara na kung saan alagad din naman ng kanyang ama na ang ilong pa lang mukhang dambana ng simbahan na wala nang nagsisimba. Mga kababayan, maraming maraming salamat, ano, lalong-lalo na po ini-introduce ko po maging yung ating uh, isang channel, yung Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. Naway lagi po tayo magkakasama doon at doon po ay talagang bakbakan din ho doon sa kabilang channel. Kaya doon po sa mga kababayan natin, eh pumunta na rin po kayo doon, makipagmaritisan na po kayo doon. Uh, <laughs> hindi oh. Tayo po ay naghahayag dito ng katotohanan na kung saan buong puso po tayo nakikipaglaban alang-alang po sa karapatan ng ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po.
Sa araw po ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin itong pagpapalabas ng warrant of arrest dito kay dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Junior Ayon po kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, nakatakda daw di umanong kansilahin ng mga otoridad ang pasaporte ni dating Negros Oriental lawmaker Arnolfo Arnie Teves Junior Kinumpirma ni Remulla na may inilabas na na warrant of arrest ang korte laban kay Teves na kung saan ang dating third District Negros Oriental lawmaker na si Arnolfo Arnie Teves Junior ay nahaharap na ngayon sa kasong murder kaugnay ng pagkapatay o pagpapapatay niya kay dating Negros Oriental Gobernador Roel Ragay Degamo, kabilang dito ang siyam na iba pa noong Marso ng taon ding ito. Ginawa ni Remulla ang anunsyo habang kinumpirma nito na may nilabas na na warrant of arrest ang korte laban kay Teves. Dagdag pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, susuriin natin at aming aalamin ang status ni Teves kung pwede na na makansila ang kanyang pasaporte. Kaya susuriin po natin. Ayon po to kay ano ha, kay Remulla. Sinabi pa ni Remulla na tinalakay niya ang kaso ni Teves sa kanyang pakikipagpulong kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta noong nakaraang linggo. Na ayon pa kay Remulla o dagdag pa ni Remulla, sinabi ko kay Ramos Horta na maghahain kami ng mga kinakailangang impormasyon o mga kinakailangang sulat sa kanyang opisina para formal na ipaalam sa kanila ang mga kasong nakabinbin laban kay Mister Teves. Dagdag pa ni Remulla, tungkulin ng mga miyembro ng Estado ng uh, U N na ibigay sa nag-uusig na bansa ang anumang terorista upang sila ay mahuli para sa paglilitis. Muli sinabi din ni Remulla na maging si Ramos Horta ay hiniling din na gawing formal ang paghahain ng D O J ng pahintulot sa bansang Timor Leste para sa agarang pagkadakip kay Arnie Teves. Kung maalala po ninyo, mga minamahal kong mga kababayan, hindi na po nagpakita pa si Teves dito sa ating bansa matapos siyang iugnay ng mga otoridad sa pagpaslang noong Marso kwatro kay Negros Oriental Gobernador Roel Ragay Degamo at sa siyam na iba pa sa pamamagitan ng tulong ng gobyerno sa tirahan ni Degamo sa kanilang tahanan sa bayan ng Pamplona, Negros Oriental. Tumakas si Teves sa Timor, ha? Doon sa Timor Leste, kung saan humingi siya ng ano, yung tinatawag nilang uh, political uh, amnesty, asylum ba yon? Ha? Talagang makapal ang pagmumukha nito.
Wala daw siyang kasalanan pero dali-dali siyang humingi doon ng political asylum para makatakas sa kanyang mga kasalanan dito sa bansa. Mula po noon, itinalaga na ng Konseho ng Anti-Terrorism ng Estado si Teves bilang isang terorista. Pero makikita nyo po ah, na sa kabila na napakaraming ebidensya na makakapagpatunay na siya ang mastermind para mapaslang si Degamo, madiin pa rin niya itong itinatanggi at ayon pa nga sa kanya, eh inosente daw siya sa mga kasong kinakaharap niya ngayon. Ganun pa man, bagamat todo tanggi pa rin siya, ang ebidensya pa rin po o ang mga ebidensya pa rin ang lilitaw o magpapahayag ng katotohanan. Sa totoo lang po, para sa akin lang to ha, kung talagang matino tong kalbo na to, kahit anong mangyari, hindi siya bibitawan ng mga taong nakakakilala sa kanya at maging na mga kasamahan niya o mga kasamahan niya sa Kongreso o sa Kamara. Kung talagang matino tong si Teves, sa totoo lang kayang-kaya siya ipagtanggol ng mga kasama niya kahit papaano, di ba? Pero wala eh. Kung mayroong mang congressman na nagtanggol sa kanya, siguro mabibilang lang po natin sa limang daliri. Alam kasi nila kung sino talaga si Teves eh. At syempre, bilang mga mambabatas, alam din nila ang tama at mali. Eh, lawma- mga ano sila, eh, lawmaker silang lahat, di ba? Oh. Alam nila na itong si Teves bilang isang lawmaker na tagapagpatupad sana ng batas, ang siya pang bumaboy at gumawa ng mga kaha- mga hakbang na hindi naaayon sa ating saligang batas. Dahil sa labis niyang pagmamataas, na kung saan wala na siyang sinisino, na para bang ang tingin niya sa kanyang sarili ay Diyos. At bilang lawmaker sana, dapat hindi siya nagpapakita ng mga astang pangkalye o asta ng isang adik na para bang bangag. Dahil parang wala na siya sa kanyang katinuan, wala na siya sa kanyang sariling kumilos at magsalita, ito ang kanyang kinahantungan. Na kung saan dumating sa punto na ang mga kasamahan mismo ni Teves sa House of Representatives ay nagpasya na paalisin siya mula sa Kamara sa kadahilanan ng hindi maayos na pag-uugali ni Teves at sa kanyang matagal na pagliban sa kabila ng isang nag-expire na otoridad sa paglalakbay. Alam nyo, sa totoo lang po mga kababayan, kung talagang magaling, mabait, makisama itong si Teves, ito para lang sa akin ha, Mismong mga kasama niya sa kamara ang isa-isang tatayo para mag-, magpatunay na hindi magagawa ni Teves ang pumatay o magpapatay. Dahil alam ng ating mga congressman na kung saan one hundred one percent po guilty si Teves, kaya wala talagang kakampi sa kanya. Kung maalala po ninyo mga minamahal kong mga kababayan, minaliit niya ang kakayahan ng ating Pangulo na may halong pangungutya o pagyayabang. Maliban doon, nagawa pa niyang siraan si Marcos na may parang paano yung tinatawag na pahakpyaw o pahapyaw na pananakot, na para bang tinatakot niya si Bongbong Marcos na pag hindi niya tinanggal si Boying sa pagiging D O J Secretary, may isisiwalat siya tungkol sa sekreto ni Bongbong Marcos na para bang gusto niyang palabasin sa ating mga kababayan na kapag nalaman ng taong bayan yung sasabihin niya, yung sikreto na sinasabi niya o ibubunyag niya, yun na ang katapusan ni Marcos sa kanyang pagiging pangulo. At nagawa pa niyang turuan si Marcos ha, sa mga bagay na dapat niyang gawin bilang pangulo ng ating bansa. Kung hindi ba naman tinamaan ng sakit na tipos tong ulo ni Teves, di ba? Ang lakas mo manginis, Teves. Piling mo yata sa sarili mo, ikaw lang yung mabangis. E kung matapang ka, ba't ka umalis? Sige nga. Pero huwag ka mag-alala, Teves. Handa na ang mga walis na gagamitin mo mula Lunes hanggang Biyernes. Dahil ang magiging ranggo mo sa bilangguan ay tagalinis ng mga puwit ng mga presong may galis. Doon, habang buhay kang magtitiis, tutulo ang luha mo't pawis kasama ang mga taong totoong mababangis. Doon mo rin mararanasang maging madungis sapagkat mag-iiba na ang inyong anyo at ang bihis. Magiging katulad ka na ng mga pusakal na tao na walang karapatang mabuhay dito sa mundo. Hinahamon mo ang kakayahan ng batas at ng bansang ito. Minaliit mo ang kakayahan ng mga Pilipinong may otoridad sa bansang ito. Darating ang araw, sila naman ang titingalain mo. Kaya huwag kang pasisiguro na dahil mayaman ka, lahat magagawa mo, Teves. Dahil porkit ba mayaman ka, lahat mababayaran mo.
Baka dumating ang araw, Teves, yang yaman mo rin, ha? Yang yaman mo ang papatay sa'yo. Eh, balita ko po mga minamahal ko mga kababayan, tuwang-tuwa daw itong si Teves. Dahil yung kapatid niya si Henry Teves ay nakasama daw para makatakbo bilang congressman ng third District. Eh, ang tanong, mananalo ka pa ba, Henry Teves? Gayong alam na ng lahat, ha? Na mas hudas pa kayo sa mga demonyong ayaw nang bumalik sa langit. Sa tingin mo ba mananalo ka pa? Na alam na ng buong Negros Oriental kung gaano kayo kasama. Na kung saan kahit si Satanas matatakot na makasama kayo sa impyerno. Tuwang-tuwa si Teves dahil yung kanyang kapatid din na Teves ay pag naging congressman ay maghahasig na naman ng lagim sa buong Negros Oriental. Tuwang-tuwa yung mukhang demonyo na kamag-anak ni Digongyo na kung titignan ho ninyo, talang mag, talagang magkamuka dahil iisa lang ho ang pupuntahan nila dun po sa impyerno. Yung mga katulad ni Digongyo at nitong mga Teves, pag pinagmasdan nyo, parang one hundred percent may posibilidad na sila ang papalit sa trono ng hari ng mga demonyo. At baka magbalik loob na lang si Lucifer sa Diyos kaysa makasama, makasama niya itong mga ito. Dahil alam niya mga traidor tong mga ito at walang sinisino. Talaga naman. Mga kababayan, tuwang-tuwa ho si Arnie Teves. Dahil tatakbo na naman po yung kanyang kapatid. Para bagang yung kanyang ngiti hanggang langit. Pero ang baksak naman ay sa impyerno. Mga kababayan, ano kaya ang mangyayari kung magiging congressman uli itong si Henry Teves? Mag-isip daw kayo. At ang isang tanong pa po dyan, anong nangyayari sa Pilipinas? Eh hindi ba't kasama siya sa pagiging terorista? Bakit nyo hinayaan tumakbo siya ng pagiging kongresista? Ano na ba nangyayari sa ating bansa? May mga nabayaran na naman ba? Umamin kayo dahil kung hindi, huhulihin namin ako. O huhulihin namin kayo. Mga kababayan, sa tingin nyo po, may karapatan ba ang mga tulad ni Henry Teves na tumakbo sa probinsya ng Negros Oriental? Gayong hayag na ang kanilang kasamaan, Hayag na ang kanilang kademonyohan. Hayag na ang kanilang kalupitan o kabangisan sa mga taong mga dukha na walang kalaban-laban na kung saan ginagawa na lamang nilang tapakan ng kanilang mga paa at ginagawa na lamang nilang mga laruan. Marami hong nagtatanong, marami ang nagtataka, buong Pilipinas, paanong nangyari na pinayagan ng COMELEC itong si Henry Teves na nabibilang sa Teves terrorist, na dapat ito ay hindi bigyan ng pagkakataong manungkulan sapagkat sila ay nahaharap ngayon sa brutal na pangyayari na naganap dyan sa buong Negros Oriental, na kung saan nasasangkot sila sa iba't ibang uri ng pagpatay o pananakot sa ating mga kababayan dyan sa Negros Oriental. Sa mga susunod do na araw na tayo po ay tatalakay dito sa ating programa, yan po ang ating pag-uusapan. At bibigyan ho natin yan ng matitinding reaksyon o komento. Muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.